Matibay na ang relasyon nyo ngayon.
Oh, loves kita, alam mo ba?
Alright, yes, good evening. Meron tayong inayos na piston dito. Medyo overtime tayo ngayon. Ayan. Bali, N MAX version two. Ayan, it's good evening.
Boy, you bad is back.
Boy Hubad is back. Ayan o. Ngayon lang yan. Ayan, so bali, N MAX version two. Taga Tondo to, taga Moriones. So, yung gagawin natin dito is, ano, bali nakakrank na to na plus three. Dadagdagan lang natin ng J B T head nine, uh, twenty twenty-three. And then, sixty-six millimeter yung kanyang ano, uh, blank na gagamitin, T S M P. So, blank piston yun. Kaya naayos natin yung piston niya. Ayan. Yun, no, naikabit na natin yung ating block. So, bali naka plus three ito, ano. Sinabi ko na ba kanina? O, basta naka plus three to. Natapos na natin yung piston. Then, nasukat na natin yung C R. Kaya naka-dish siya ng point six, point five, point six. Parang sumobra ako ng gabok eh. Pero dapat siya point five lang ang dish. Para sakto yung C R na target natin. So ang target natin dito is twelve point five. Lagi naman ganun ang target yun. Hindi ako nagtataas. Pwedeng bumaba ng konti. Huwag lang sasobra sa twelve point five. Tama.
Tama.
Ayos na yung ating head. J B T yan. Ay ang bagong bearing lahat ng kakabit, bagong valve seal, bagong valve spring. Yeah. Then yung rocker arm, lipat lang din. Galing sa stock. Pero check nyo muna yung rocker arm. Baka mamaya, maalog-alog na. Yun o, yan, umaandar na. two hundred ten c c. T S M P block, sixty-six millimeter. J B T twenty twenty-three. Then thirty-six millimeter sa ating uh, throttle body. Then nagpalit sila ng pipe version three, J B T. It's brand new. So naka-E C U to o U M A M five uh, i-overtime na natin ang tono ngayon to para makauwi din sila, boss. Ayun. Pwede kang pakita? Pwede kang pakita? Pwede kang pakita? Ayun yung may-ari, oh. Yan. Mas matibay na ang relasyon nyo ngayon. <laughs> Ayan. It's responsible. Next natin, uh, bidring na lang natin. Boss, bidring. Iyon, oh, yan, okay na. So, naitono na rin natin to, no? So, bali, Puma M five. Bali, nag-upgrade lang sila, sir. Dapat one ninety-five lang to. Eh, same price lang naman ng sixty-three millimeter yung J B T. Ah, mali, mali pala. Ah, same price lang sixty-three millimeter ng J B T sa sixty-six millimeter ng T S M P. So, bakit hindi pa yung sixty-six? sixty-six na para mas malakas ang sabog. Alright, so hanggang dito lang ang ating video. Thank you and goodbye. Woo!